O panahon na na kailangan talaga mag-social media. Bakit? Ah, kasi napakahalaga. Kung, like for example, ikaw mangingisda ka. Saan ka pupunta? Sa maraming isda o sa walang isda? Siyempre marami. Eh pero ang tanong, di ba, nasaan na ba yung mga isda ngayon? Saan na ba yung namimili? Namimili lahat social media na. Ikaw, na nakikinig at nanonood ngayon, di ba? Pag ikaw, bumibili ka ba, dumidiretso ka pa ba tindahan o sinesearch mo na online at nagpapadeliver ka na? Kaya tatandaan nyo to ha, if your business is not online, you will soon be out of business. Facebook pa rin. Facebook kasi, ano, O G yung Facebook eh. Uh, for me, Facebook, that's number one. Second, for my market is TikTok. And then third is YouTube. Yun, yun yung talagang top three ko. Kung gusto mo talaga matuto mag-ipon, kailangan gumawa ka ng, ba- ng method na ito, bawas dagdag. Bawasan ang mga unnecessary gastos na hindi mo naman talaga kailangan na gusto mo lang. Pangalawa, dagdagan mo ang iyong income. This is where again, yun nga, Go Negosyo comes in. Kailangan po multiple ang sources ng ating income, hindi lang iisa. Pag na-establish mo na yung business mo, mag-create ka ng sideline or second hustle mo in order for you to create more income.